Mga kababayan, na may info po tayo. Gusto po natin bigyang linaw para sa lahat po na nakikinig ngayong araw na ito at sa lahat ng ating mga kababayan, binibigyan po ng 2 oras ang KJC ng Philippine National Police na isurrender daw po si Pastor. Kung hindi, pasasabugin daw po ng Philippine National Police ang katedral, yung place of worship. 2 oras lang po ang binibigay po ng Philippine National Police, kaya po dumadagsa po ang batalyong-batalyong kapulisan sa KOJC compound. Ngayon po ay masasaksihan nyo pagdagsa ng kapulisan at ngayon po binibigyan po ng 2 oras ang KOJC ng Philippine National Police na isurrender daw po si Pastor. Kung hindi ay pasasabugin po nila daw ang aming worship center, ang katedral, kung saan ngayon po ay binabarikadahan ng maraming kapulisan. Gusto po natin bigyang linaw, mga kababayan, na ang pambansang pulisya ay binibigyan po ng 2 oras lamang po ang KOJC na ilabas daw po si Pastor.
Ah, okay, sab.
Kung hindi ay pasasabugin daw po nila ang katedral.
Kilaw kang kuya ra nimo kung gidag.
Ito po ay galing sa A1 source po namin. Hindi po namin sasabihin, pero binibigyan linaw po namin na ito po ang sinasabi ng Philippine National Police ngayon.
Gulay kay gamay ra to.
2 oras lang daw po ang binibigay bago po nila pasabugin ang compound kundi po ipapakita si Pastor.
Ano mo ice ma?
Ito po ang Philippine National Police ngayon, mga kababayan. Muli, nananawagan ako sa lahat ng Pilipino. Sa bawat isa sa atin, na alam naman po natin lahat po tayo may pusong Pilipino.
Kanina imo oh, hugasan ako.
Ayaw, na ako'y metal straw diha mo.
Huwag po nating hayaan na ganitong mangyari sa buong Pilipinas. Ang KOJC compound lamang po ang kanilang ginawang example sa buong Pilipinas.
Wala mabuang.
At hindi po natin pahintulutan ito. Kaya muli, ibinabalik ko po ang impormasyon na mayroon lamang pong ibinibigay ang pambansang kapulisan na 2 oras para ibigay daw po si Pastor Apollo C.
Kuya, oh.
Quiboloy.
Mo na.
Kung hindi ay pasasabugin po nila ang worship center, ang lugar kung saan sumasamba ang libo-libong manggagawa ng KOJC. Dito po, pinalayas po nila ang mga nasa loob ng KOJC Cathedral, kung saan nandun po yung mga senior citizens, nandun po yung ginagamot, nandun po yung mga hinaras nila, yung mga sugatan, pinalayas na po nila at di na po pinapasok at ngayon po binarikadahan po nila. At ngayon po patuloy po silang nagbibitbit ng kung ano-anong mga equipments o mga black boxes na hindi po nila ipinapakita o nire-reveal sa bawat miyembro ng KOJC at wala po silang karapatan ngayon.
Stress dili oy ate.
Ito po yung kapulisan na mga nadagdag po.
Muli, mga kababayan, 2 oras po ang binibigay para ilabas daw po si Pastor Apollo C. Quiboloy, kundi pasasabugin po nila ang KOJC Cathedral. Yan po yung nakikita nyo ngayon. Yan po yung mga nangyayari, iba't ibang mga tinatago po nila mga personalidad. Kagabi po yan naganap. Merong limang individual na hindi kilala na pinoproteksyonan ng Philippine National Police. At ngayon po, padagsa ng padagsa ang batalyong-batalyong kapulisan. Nananawagan po kami. Kung wala na pong gobyerno, kahit sino po po ang pwedeng tumulong para maagapan po ang posibleng madugong mangyayari na ginagawa po ng pambansang kapulisan. Kami po ay nananawagan sa taong bayan, sa ating Armed Forces of the Philippines na merong puso. Huwag naman po nating hintayin. Hindi po kinakailangan na milyong-milyong Pilipino ang magkaisa. Isang buhay ay sapat na para patunayan natin na tayo may pag-ibig sa ating kapwa.
Mao gyud.
Hindi po kinakailangan na magkaroon pa ng marami. Hindi po natin kinakailangan na hayaan lang po na magkaroon ng massacre o kamatayan sa isang lugar. Dahil isa po sa ating ginagampanan tungkulin bilang security forces ng ating bansa is tayo po ay nag-alay ng ating buhay para ipagtanggol ang bawat Pilipino kahit iisa pa yan. Hindi kinakailangan marami. Hindi kinakailangan ikaw, kahit sinong individual, enough ka na para ipakita mo ang iyong kabayanihan kung ikaw ay may pusong Pilipino.
Isa lang daw
Nananawagan po ako sa ating mga senador kung saan kahapon po pinapasalamatan po namin ang inyong mga naging privilege speech
Ang bansa eh.
na kinukundina niyo po ang pambansang kapulisan sa kanilang ginagawa. Pero sa kabila po ng inyong privilege speech at pagkundina sa pambansang kapulisan ay patuloy pa rin po at dumadagsa pa po at parami ng parami mula sa iba't ibang rehiyon ang kapulisan, buong rehiyon, buong Pilipinas ng pambansang kapulisan ay dinadala lang po sa KOJC compound.
Damo na gid pulis.
Mga kababayan, mamulat na po tayo, Ma'am Noreen.
Ah, wow. Sa mga kaibigan ko at pinakamamahal ko na mga members ng KOJC, lakasan ninyo ang kalooban ninyo, ang loob ninyo dito ngayon. Kasi maliwanag naman, no, from the very start, meron talagang sinusunod na agenda itong mga PNP, si Abalos, si Torre, si Bongbong Marcos. At alam natin na ang utak na nasa likod nito ay ang United States of America. No? So, lalakasan ninyo ang loob nyo at maliwanag din na wala nang batas ang Pilipinas. Nagsalita na ang mga hukom natin, nagsalita ang mga senador, No? Pero ganyan, tuloy-tuloy pa din sila. So, mga taong may baril ito, PNP ito. May dala sila ngayon mga bomba, di ba? Mga explosives.
Are you ready?
So, I would like to talk to our mga my beloved friends, no? Mga kapatid ko sa KOJC. Kapag ka ganito kasi nangyayari, dapat mas mataas ang tingin natin dito. We have to have a higher and wider perspective. We have to see this in the lens of history. And I will say what President Duterte told me when I was detained. And I hope it is of some measure of comfort to you the way it comforted me. He said, "Minsan lang, no, hindi lahat hinihingi, binibigyan ng pribilehiyo na mahalin ang Pilipinas katulad ng hinihingi sa inyo ngayon. Alam ko na mahal na mahal niyo yung lugar na yan. I have been there. It is like paradise. And now there are really mga ahas nandyan na. No, but I hope that you will take some comfort. Gagahasain tayo ngayon ng ating gobyerno ni Bongbong Marcos ngayon.
Uy,
Lakasan ninyo ang loob nyo."
Grabe naman.
Gusto ko din sana sabihin at uulitin ko na naman yung sinabi ni PRRD sa akin noon nung dinetain kami ng illegally ng Congress ni Martin Romualdez na minsan lang nahihingiin sa atin na mahalin natin ang bansa katulad ng hinihingi sa inyo ngayon.
Live man dahil
Live man na ma.
Alam ko, kilala ko kayo, na ang puso ninyo ay malakas at na-prepare kayo ni Pastor dito. Hindi ito is simpleng warfare, spiritual warfare ito nakikita natin. And you are equal to the task. You are really and truly made for a time such as this. Imagine kung wala kayo, kawawa naman ang Pilipinas, 'di ba? So,